Mabasa-basa ang pansit ba ang hanap nyo? So panoorin nyo na to, tapos gawin nyo para sa mga anak nyo. So eto na nga, ayan, nakita nyo naman yung consistency niyan. So ganyan yung gagawin natin for today's video. Niluto ko talaga yan kasi yan yung request ng anak ko. So since nga holiday ngayon, ayan na nga, magpiprepare na tayo para sa ating pansit guisado na request ng ating kiddo. Ayan, nilalabas ko na yung mga dapat at kailangan. Nakita nyo naman madaming anining sa ating ref <laughs> kasi yan dyan yung mga activities na ipiprepare ko para kay Alonzo. Tapos, syempre yung mga ginawa niya sa school, pampa-inspired. Kasi nga araw-araw nagluluto tayo para sa kanya. Kasi ang dami request ng batang yan. Ewan ko ba? Tapos ayan na nga, ayan na sineparate na natin ang ating sahog. Tapos yung pansit natin. Miki yung tawag sa amin. Ewan ko ano yung tawag sa inyo. So ayan na nga mga ingredients natin. Sobrang simple lang to kasi kami lang naman dalawa ang kakain. So ganyan niya yung setup ko sa kusina. Dalawa talaga yung piniprepare ko kasi ginigisa ko yung pangsahog at saka ginigisa ko rin ang ating toppings. <laughs> Pang toppings or yung ating cabbage at saka yung carrot. So ganyan talaga yung ginagawa ko kasi ayoko yung masyadong malata-lata rin ng ating pangsahog or gulay na ilalagay sa ating pansit. So dalawa-dalawang kalan talaga ang ginagamit ko. So ginigisa ko rin ang ating sahog kasi mas crunchy siya, <laughs> mas masarap. Hindi ko siya hinahalo sa ating gulay. Sineseparate ko talaga siya para mas maganda naman at presentable tignan, diba? Pag pipicturan. Tapos ayan na nga, ginigisa-gisa ko lang siya. Tapos isa-separate ko din yung cabbage niya kasi yung carrots is mas matagal naluluto kaysa sa cabbage natin. So very simple lang, ganyan lang, hindi masyadong magastos. Pero ang gamit ko dito is a pork nga. So ayan na nga, kinuha ko na rin. O ayan, kukunin pa natin yung nahulog kasi sayang. Ang mahal-mahal ng bilihin, no? Huwag tayong mag-inarte. So, i-check din natin, ayan, wala na yung oil ha. So lalagyan natin ulit ng oil para panggisa sa ating bawang at sibuyas. So, ginisa ko na ang ating bawang at sibuyas. Anong tawag doon? Basta dinidiin-diin ko siya para mas lalong lumabas ang kanyang lasa. Tapos, siya na, lalagyan na natin ng oil. <laughs> Ano ba yung toyo? So, Silver Swan. So, huwag kayong magkamali ha, hindi yan ako. Toyo yan, Silver Swan. So, lalagyan na rin natin ng water at saka oyster sauce. Ganyan sa lang na ano kasi hindi ako marunong mag ano, tansya. So, ito nga yung lutong ano, tansyado lahat. So, depende sa panlasa nyo kung ano. Para sa akin, gusto kasi ni Alonzo is manamis-namis. Nilalagyan ko rin yan ng sugar. Pero mamaya ipapakita ko sa inyo. So, pag kumulo na nga siya, ayan, ilalagyan na natin ng ating paminta. Tapos yung sugar. Kasi nga gusto ni Alonzo is manamis-namis. As you can see, madami akong tubig kasi nga, ang objectives natin, <laughs> objectives sa lesson plan yan, ang objective natin is mabasa-basang pansit. So, lalagyan na din natin siya ng chicken cubes by Knorr. Baka naman. Tapos, ayan na nga, kung gusto nyo malagkit-lagkit, Lalagyan natin siya ng cornstarch. Tapos, bale sa, isa-separate nyo lang siya sa baso. Lalagyan nyo tubig. Tapos, tutunawin lang ang cornstarch. So, ayan, ihahalo yan natin maya. Kasi, pag ganyan kasi, hindi siya yung malagkit-lagkit. So, kami gusto namin yung very, very sticky. Very, very. So, yung medyo sticky lang siya. So, pag kumulo na nga, ayan, may nahulog pa. Ayan, ilalagay na natin ang ating pansit Miki. Nilalagay ko na nga din ang bell pepper para naman mahalo na siya. Para lumabas yung lasa niya dahil sa pag-boil ng ating sauce. Sauce! Pasensya na kayo, hindi ko alam yung mga term kasi pag nanay lang talaga tayo. So, ayan na nga, ilalagay na natin ang ating cornstarch na minelt sa baso. Hahaluin lang siya, tapos mamaya nakikita niyo yung sticky na siya. Ayan, so, di ba? Masarap siya kasi yan din yung gusto namin. Gusto na, kasi pagka ano naman yan is, hindi na siya mainit, ganun. Mas sticky na siya, nawawala na yung sabaw niya. So, since kami gusto namin ng ganyan, oh, yan na nga, tapos na ang ating ano. Tapos, i-design, design. <laughs> Design. Lalagyan natin siya ng garnish. Ayan na nga, nilagyan natin ng sauce. Sarap niyan. Must try talaga to mga mi. So, gayahin nyo lang to. Charot, gagayahin nyo. Tingnan nyo lang to. And then, gumawa lang kayo ng idea. Tapos, ayan na nga, lagyan garnish na natin. Tapos, ipapakain na natin sa ating Junakis. Ayan, his all-time favorite pansit. At syempre, hindi yan magiging masarap kung wala tayong iinumin na <laughs> Coca-Cola. So, ayan na nga, happy eating!